我是麦丽，在台湾，他们叫我米娅。我来台湾，现在我九年了，然后现在我照顾阿公六年。Yung tatay ko po ngayon is ninety-five years old. Yes, mama ko wala na po.
Naaawa ako pag nakakakita ako ng matanda. Parang yung tatay ko na uh, nahihirapan sila.
因为他的父亲九十五岁了，他就说，呃，他是把他当作是自己的父亲。他说，因为我不能没有办法在旁边照顾我的爸爸，那老板是我台湾的爸爸，他就把他当作是自己父亲一样的照顾，非常的呃仔细，然后也付出爱心。
Usually sa ate ko. Sa ate, sa ate ko lahat ng <laughs> nangyayari, opo. Pero sa mga anak ko, hindi. Kaya minsan sabi ng ate ko, sabihin mo sa kanila para alam nila kung gaano kahirap yung trabaho mo dyan. At least maintindihan nila, ma-appreciate nila yung ginagawa mo. Kaya sabi ko na lang, hayaan. <laughs> Hayaan mo na.
My aunts, um, they are the ones who's taking care of us. It's not easy growing, growing up without mother because I am longing for mother's love, of course, but I understand why she left because she wants us to have a good life. Pero sa pagiging ina po, um, she's doing her best po to provide us what, what we need. Very ano po siya, selfless mother.
Ang pagkakakilala ko sa kanya, mabait siya. Basta mayroon siya, ibibigay niya lahat. Sa lang ngayon, siya ang tumutulong sa father namin for financially. Basta kaya niyang ibigay, ibibigay niya. Ganon siya kabait na kapatid at mang- magulang sa kanyang mga anak.
Mm, I'm expecting that she will be surprised, and this program gives give excite excitement to me and my auntie uh, that we're going to Taiwan. Uh, I'm very grateful for you, for you all.
今天我们帮呃玛丽准备了一个惊喜。
So ngayon meron kami isang surprise para sa'yo.
With eye honor kaya ako.
Ay!
<laughs>
<laughs> Wala, ang lamig. Ang lamig. Arte-arte. <laughs>
Maraming salamat sa, sa Taiwan government na nagkaroon sila ng ganitong idea na makapunta yung family ng mga workers to Taiwan na na susurpresahin ng family nila na pumunta doon sa bansang Taiwan. Maraming salamat sa, sa Taiwan government.
Pag nakapagtrabaho na ako is hindi na po kita papaalisin dito para sama-sama na ulit tayo. Kasi may mga gabi po o araw na wini-wish ko sana kasama ka namin ni Loy. Ah, salamat po sa lahat at congrats po ulit. Miss na po kita, ma. I love you. <laughs>